Yan, ito ang Palanas Bridge ng Lemery. Daming nangangawil, oh. Oh, mga bata, oh. Oh, tumalon. Ba, nawala na. Yun. Mga bulabog, boys. Meron pang isa, oh. Kaya mo yan? Yeah. Oh. Nawala na. Lumutang pa. Yung isa, oh. Galing lumangoy itong mga batang are. Mga mangangawil, oh.
Ayan!
Isa pa, tumbling naman, dive. Bulabog lang kayo sa kapangawil eh. Ikaw, kaya mo? Yung dalawa, oh. Nagbubulabog sa ano, nandito na tayo sa Palanas Bridge, Lemery. Ayun yung truck natin, oh. Tayo. Mga nangangawil dito eh. Ayun, oh. Kabilang gilid. Nangangawil. Tatalon ulit yan. Ating truck. Talon ka? Dive, kaya mo? Dive.
Dive?
Oo.
Dive?
Talon lang. Yeah.
Hindi ko lang. Tigil na ako.
Hindi naman nabidyohan yun.
Sa water lily.
Puro ano na, water lily. Ah, sige, back dive nga. Sige. Kaya mo yan. Sige. Yung isa. Ayun, sige. Isa pa nga. Ayun. Palang water lily. Sabayan mo na yan. Sabayan mo na yun. Naglilinis sila ng water lily kaya ito, dumami na, oh. Lakas ng agos. Ayun pa, oh. Dami na. Yeah. Guys.